Ang trabaho ng isang hotel worker dito sa Israel hindi ganun kadali, mga B. Dahil ang trabaho namin dito sa hotel ay halos all around kami. Ang mga Pilipino lang naman talaga ang ginagawa nilang all around. Although nakalagay sa aming kontrata na depende sa aming manager kung saan kami i-assign, pero under ng management ng housekeeping department. Pero pagdating na dito ay hindi na talaga yan nasusunod, mga B. Sa housekeeping department nga, including dito yung paglilinis ng mga rooms. Kasama na rin yung public area kagaya na lang sa parking area, sa lobby ng hotel, sa spa, sa synagogue, swimming pool, at sakop na rin ito ang laundry area. Ang problema dito kasi kahit gaano kalaki ng kumpanya, minsan talaga nakukulangan talaga sila ng mga empleyado. Kaya yung ibang department as in kulang na kulang talaga sila sa tao. Kaya ang madali nilang hugutin ay ang sa department ng housekeeping. Kagaya nga dito sa dining area, pag once na kinukulang sila sa waiter at saka sa waitress, ay ang madali nilang hugutin ay sa housekeeping department at ang mga Pilipino ang sinasalpak nila sa trabaho dapat nila.
Nakakapagod!
Ang isa sa pinakamahirap kapag na-assign ka dito sa dining kasi pag dumating yung araw ng Friday at saka Saturday, kasi nga yun ang tinatawag dito na Shabbat. Kasi ang dami kasing proseso ng preparation para sa pagkakainan nila dito dahil nga pag Shabbat, karamihan ng tao dito ay talagang nag-check-in sa mga hotel o kaya sa ibang mga lugar na pwede silang diwang ng Shabbat. Kasi madalang lang talaga yung mga tao dito na nasa bahay lang sila nag-iipon-ipon kasi nga halos ang mga tao dito ay tamad maglinis dahil pag nagdiwang nga sila ng Shabbat as in ang kalat talaga nila. Kaya tuwing Friday at saka Saturday, asahan nyo na halos lahat ng hotel dito ay puno talaga.
Ayan. Tired.
So ganito yung ginagawa namin ng pagpe-prepare ng mga pagkakainan nila nga.
No! Life.
Tapos ayan, naka-prepare na yung mga prutas at saka lahat ng mga table. Minsan ang iba niya naka-reserve na para sa iisang pamilya. Ito nga pala yung ilan sa mga hinahanda nilang pagkain tuwing Shabbat. Ito talaga ay hindi talaga ito nawawala, guys.
Oh, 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 oh. Tayo sa'yo, tayo sa'yo.
Ito pa lang guys ang umpisa ng kainan at hindi pa talaga lahat bumababa lahat ng mga guests.
Grabe na
At ayan na nga, unti-unti nang napupuno at talagang nagugrupo-grupo na sila sa isang table kasi sabay-sabay silang nagdadasal bago silang kumain. Ang isa sa ayaw na ayaw ko dito kapag na-assign ako dito sa dining area kasi nga kapag ganito Shabbat, sobrang dami ng tao, as in nakakahilo kasi nga ang tatapang talaga ng pabango nila. Mekos-mekos na talaga, pati ang amoy ng mga pagkain ay talagang naghalo-halo talaga, as in nahihilo talaga ako dito. So ganyan nga ang hitsura after ng kainan nila guys. As in sobrang kalat talaga nila pagkatapos nilang kumain. Kasi yung sakit nila dito, yung ang hilig talaga nilang kumuha ng maramihang pagkain, sandok ng sandok, tapos halos hindi naman nila magalaw lahat, hindi naman kaya nila. Tas iiwanan ng ganyan sa mesa. Kaya ang dami talaga naming ligpitin, sobrang as in nakakapagod talaga magligpit dito kapag Shabbat.
Sipa, taba na.
Pero syempre, after ng trabaho ay may oras na rin naman pagpapahinga. Kaya nga kahit gaano kahirap ang trabaho namin dito, nagpapasalamat pa rin talaga ako kasi isa ako sa mga siswerte na nakapunta dito at nakapagtrabaho sa ganitong kumpanya.
Ito yung aking
At syempre, kahit gaano kahirap, marami pa rin kababayan natin na nag-aasam na makapagtrabaho dito.
say something to my followers.
So after ng trabaho, ito na kami.
آه بسيدة.
<laughs> What?
لا شوي.
Hello, hello.
Yes! Say
My name.
طب حط الكاميرا عليه سيدي.
something.
This video is for you to remember us.
Yes.
وين شوي شوي.
I want to say hello, good evening.
<laughs>
My name is Ward. I'm from Deir Hanna, and this is Abadia.
<laughs> Abadia.
It's a stupid man.
Not stupid. He is stupid. <laughs> He is donkey. He is monkey, monkey.
Monkey.
<laughs> Monkey like Mozo, you know Mozo Andorra?
<laughs> Tapos na yung trabaho namin.
Mozo Andorra. Mozo, this Daniel. But Ward, this monkey.
Daniel? <laughs>
<laughs>